Marunong ka palang gumawa ng poem, ha?
Galing ko nga eh. Pasensya ka na dyan, ha? Mga three days ko rin ginawa yan eh.
Kaya pala ang ganda eh.
Hmm.
Ha?
Bakit?
Eh, kay John Lennon to eh.
Ay! Lumayo ka nga! Tutusok ako eh.
Goodbye, class!
Goodbye. Goodbye, Mister Opayata.
Ano, mauna na ako.
Uy! Oh, itong bahay ko. Tuloy kayo, tuloy.
Ang laki ah!
Oo nga, hindi kaya tayo aalog-alog dito?
Ay, hindi naman. Dahil bagong dating kayo dito, i-welcome ko kayo. Bibigyan ko kayong dalawa ng surprise!
Surprise?
Surprise?
Ano surprise?
Surprise nga eh.
Hmm, tinanong mo pa kasi.
Ah, basta, sisiguraduhin ko sa inyo, mag-iinit ang katawan ninyo. Ito yung gusto nating mga kalalakihan. Ay! O paano? Relax muna kayo ah. Feel at home!
Sir.
Okay!
Ano kaya surprise niya sa atin?
Ano ka pa naman? Hina naman ito. Mag-iinit daw yung katawan natin. Gustong-gusto ng mga lalaki. Bibigyan tayo ng babae.
Ah? Okay.
Oh, patay na ilaw. Ba't na?
Teka muna. Ha? Ba't ba tayo naghuhubad?
Ano ka ba? Para pagdating ng girls, ready na tayo.
Dito natin gagawin?
Ba't ayaw mo?
Basta pag dumating yung dalawang babae, akin yung cute, ha?
Oo ba? Ay! Lumayo ka nga. Tutusok ako eh.
For he's a jolly good fellow.
Ayun yung cute. Sa'yo na.
Ano ibig sabihin nito? Ba't kayo nakahubad?
Kasi cute ka eh. Tara!
Ano ka ba? Ah, hindi eh. Kasi mainit.
Hmm.
<laughs> Kilala niyo na sila, di ba? Si Pong, yung janitor natin sa school, tsaka si Nick, yung gwardiya.
Hi!
Hi!
Sila yung mga kasama ko dito sa kwarto.
Eh, kaming dalawa, saan ang kwarto namin?
Diyan din. Isa lang naman inuupa akong kwarto eh. <laughs> Sila, umuupa sa akin. Kaya kayo, sa akin rin uupa. <laughs> Di ba? Mas tipid, mas practical. <laughs>
Ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ang selebrasyon.
Ah, sige, magbibihis lang kami.
Oh, wag na! Okay na yan. Tatagal pa eh.
Hmm?
Ah, ano ka ba?
Pancho, alam mo may problema ako eh.
Hmm. Oh, ano yun? Sabihin mo.
Eh, gusto ko sanang tapusin yung pag-aaral ko. Kasi, graduating na ako nung matigil ako eh. Siyempre, pangarap ko rin naman maging abogado. Nang sa ganun, mapagtanggol ko naman sarili ko.
Ba, maganda yung pangarap mo. Eh, kailan mo naman balak mag-aral?
Siyempre, kailangan niya paghandaan at pag-isipan.
Hmm.
Ah, uh, gusto ko sana mamaya.
Ha? Langya, kakala ko ba paghahandaan tapos mamaya?
Gusto ko nang kausapin si principal eh. Kaya lang ang problema, kahit naman pumayag siya, wala akong patututo sa pag-aaral.
Ted, huwag mo nang problemahin yan. Kung gusto mo, ako na magpapaaral sa'yo. Hanggang college pa.
Talaga?
Hmm.
Saan ka naman kukuha ng pera?
Balak ko sanang magtinda ng fishball eh. Basta ipapangako mo sa akin, ha? Pag natapos ka na, ako naman ang tutulungan mo, ha?
Sige, sige. Promise. Salamat, Dad.
Hmm. Hmm?
Ikaw na ngayon ang daddy ko, ha? Love you. Hmm.
Ah, Ted, ako naman ang hihiling sa'yo, ha?
Ano yun?
Eh, kung pwede sana eh, bantayan mo lagi si Vivian.
Bakit? May nakaway ba siya?
Wala.
Suspect ba siya sa nakawan?
Hindi. Parang masama tama ako eh.
Ba't di ka magpa-x-ray? Baka may T B ka.
Oo nga eh, kasi pag... <laughs> masama tama ako kay Vivian.
Okay yun. Boto ko sa kanya. Gusto kong maging mami yung dad. Hmm.
Hmm?
Hmm. Dad naman.
Ahoy!
Ah, oh, oh, no?
Hmm.
Kuya, patulong naman oh.
Oo ba? Yun lang pala eh.
Talaga?
Ano ba ang problema?
In love kasi ako eh.
Oo, di maganda. Kanino? Ha?
Sino? Dun.
Ha?
Kay ano, ano, oo.
Kay Vivian? Ha? Sigurado ka, ha?
Oo. Sige na kuya. Sige na kuya. Sige na kuya.
Oh, sige, sige, sige.
Talaga.
Subukan ko.
Talaga. Talaga ah. Promise ah.
Promise.
Ano ba?
Dad, may problema.
Bakit? Gusto mo rin mag-aral?
Oo, sana kasi... Hindi! May karibal pala ako kay Vivian eh.
Ano? Sino?
Si Roberto.
Si Roberto?
Ay, di! Oo, teka, teka muna. Ano ba? Pare, biruin mo. Sa akin pa nagpapalakad yung bata. Kung ikaw kaya nasa sitwasyon ko, anong gagawin mo?
Oh, Juancho. Mahirap yan. Alam mo, kung ako sa'yo, ano sa palagay mo, Juancho?
Well, sa tingin ko, dapat naman... Ang bata ka! Ako nagtatanong eh. Ganun ba?
Eh, di ko nga rin alam eh.
Hmm.
Nagtatribe ako, Juancho eh. Alam mo, Juancho? Juancho?
Kuya! Kuya!
Ay.
Kuya, tignan mo. Gumawa ka ng poem para kay Vivian.
Oh. Sandali, sandali, teka muna. Poem, gumawa ka ng poem. Hindi ka ba marunong mag-text? Tingin nga.
Akin na, akin na.
Sandali, sandali, teka muna. Ano ba, mamaya sabihin mo, presko ka. Masyadong presko yung sulat mo eh. Dapat simple lang. Gumawa ka ng bago, akin na yan. Gumawa ka ng bago. Oh. Sulat mo. Hi, Miss Beautiful. Smile. I'm looking at you. Love, Roberto.
Okay.
Hmm.
Bigay ko na.
Oh, teka, teka muna. Ano ka ba? Dapat iba magbibigay sa kanya.
Kanino?
Ito si Hazel. Kakausapin ko. Hi.
Hi, Kuya Juancho.
Eh. Ah, anong tingin mo kay Roberto?
Cute siya. Kaya lang, suplado.
Ah, hindi ah.
Mm-mm.
Actually, he likes you eh.
Oh! <laughs>
Mamaya may bibigay sa iya.
Talaga? Oh, thank you, ah.
Okay na. Abot mo na. Sa eskwela na lang niya ibibigay kay Vivian.
Okay. Yes!
Hmm.
Yes! Hi.
<laughs> Thank you. <laughs>
Sir,
Oh, ano yun, Pong?
pinasasabi ni Missus Garces na mag-umpisa na daw maternity leave niya.
Yung Filipino teacher?
Oh.
Ganun ba? O sige, kuha mo ako ng bond paper. Susulatan ko yung head ng Filipino department.
Sige, sir.
Hmm.
Sir, ubos na ang bond paper natin.
Ha? Ubus na? Eh, saan napunta yun?
Di ba kayo madalas gumamit ng bond paper?
Ako, malakas gumamit ng bond paper? Hindi naman si Ratsyang ko ah. Tsaka tinigil ko na nga yung kagagawa ng eroplano.
Ah, Vivian, may poem akong ginawa para sa'yo.
Marunong ka palang gumawa ng poem, ha?
Galing ko nga eh. Pasensya ka na dyan, ha? Mga three days ko rin ginawa yan eh.
Kaya pala ang ganda eh.
Hmm.
Ha?
Bakit?
Eh, kay John Lennon to eh. Imagine ang title nito, oh.
Oo nga no. Kaya pala may yuhu sa dulo. Yuhu! Imagine there's no heaven.
Akala ko ba ikaw ang gumawa?
Ako nga ang gumawa ng poem. Tapos nilagyan niya ng tono. O, di naging kanta. O.
Ah, sir, magandang umaga po.
Oh, Ted, how are you?
I'm fine.
Have a seat.
Thank you po.
What can I do for you? Sira na naman ba yung bus?
Hindi po, hindi po nasira ang bus po. Kaya po ako naparito dahil po dun sa nabanggit ko po sa inyo, tungkol po dun sa pag-aaral ko po.
Hmm, alam mo, desidido ka ba talaga, iho? Kaya mo ba? Gusto mong dito makatapos ng fourth year high school mo?
Habang nagtatrabaho po ako, gusto ko po kasing makatapos eh. Mabait naman po akong estudyante. Di po ako nangongopya.
Magaling. Alam mo, pagdating din sa kaso mo, may mga bagay-bagay tayong dapat isaalang-alang dito. At isa pa, pangalan ng paaralan na nakasalalay dyan sa gusto mo.
Wala naman po ako nakikitang masama sa isang taong gustong makapag-aral. Ah. Mamili po kayo. Maaatim po ba ng puso nyo? Makakita ng isang taong walang pinag-aralan. O gusto mong sunugin ko tong paaralan mo, ha?
Good morning, class!
Good morning,
Everybody sit down, sit down. Everybody sit down. Sorry sa paggambala ko sa inyo. Gusto ko lang ipakilala sa inyo ang bago niyong maging classmate. Si Teddy. Ah, palaka! Palaka kay! Anong ginagawa mo rito? Alis! Halika.
Okay na. Okay na. Classmate mo na sila. Class, si Teddy Reynoso, ang inyong magiging classmate. Nangako siya sa akin na hindi siya gagawa ng gulo sa kanyang pag-aaral. Sana gayon din kayo sa kanya, ha?
Yes,
Yes, sir! Okay. Goodbye, class!
Goodbye.
Goodbye, Mister Okoyaka. Ano, mauna na ako.
Uy!
Ted! Dito ko na maupo, oh. Salamat, Chito, ah. Ang bait mo pala. Ang bait talaga ni Chito. Ang bait mo talaga, Chito. Close pa rin ba kayo ni Satanas? Alam nga ka, Chito, ang sakit ng puwet.
Ikaw talaga, Chito. Pag inulit mo pa yan, pamamagain ko na yung nguso mo.
Mabuti na lang nandito si Tyson.
Ano?
Okay ba yung hair ko?
Woo! <laughs> Bakit parang nakatulala ka dyan?
Ha? Uh, Hazel, yung... Yung tungkol sa...
<laughs> Yun? Okay na yun.
Talaga?
Mm-hmm.
Yes! <clears throat>
Class! Good morning again! Ah, nagbalik ako rito para sabihin sa inyo, yung teacher niyo sa Pilipino, nag-maternity leave. So, pansamantala, hindi muna siya makapagturo. Yeah! Sandali, sandali. Huwag kayong malungkot. May pagsamantala rin magtuturo sa inyo na papalit sa kanya. Class, I want you all to meet the beautiful Miss Sarah Gubang. Ah, talaga! Talaga nga nga eh! Sabi alis eh, alis! Halika. Sorry about those. Class, Miss Sarah Gubang.
Good morning, Miss Sarah Gubang.
Okay, sit down. Ah, Miss Sarah, ikaw nang bahala sa kanila, ha?
Opo.
Okay. Bye, class!
Magandang umaga sa inyo, class. Ah, este, mister, pwede na po kayong lumabas.
Ah, kasama po ako dito, ma'am.
Ay, ang pagkakaalam ko ho, bawal ho ang mga magulang magbantay sa silid-aralan. Doon na lang po kayo maghintay sa gate, ho.
Hindi po ako magulang.
Ay, bawal din po ang mga yayo at mga kuya.
Eh, hindi ako kuya, hindi ako yayo. Estudyante po ako dito, ma'am.
Ay, ganun po ba? Ay, sorry ah, kasi first time ko magturo sa klaseng to eh.
Ah, estudyante rin po siya dito. School bus driver nga ho natin siya dito eh.
Ay, ganun ba?
Opo, ah, ma'am, ako po si Ted Reynoso.
Ikinagagalak kitang makilala, Mister Reynoso.
Thank you po.
<laughs>
Mm. Ah.
Ah, may plema yata kayo. Ba't di nyo idura?
Antipatiko ko talaga. No? Bakit mo hinahawakan to?
Bago ko hong estudyante, nagpapakilala lang.
Opo.
Ba't hinahata ka?
Ay, hindi ho.
Mm. Oy, teka. Parang kilala kita eh.
Ay, wanted po ako eh. Hmm.
Tinatakot mo ba ako?
Hindi po.
School bus driver natin siya. Baka dun mo siya nakita.
Opo.
Ah! Oo nga. Oy, boy. Winawarningan kita. Mayroon nang nagmamayari ng puso. Yan si Sarah. Di ba, Sarah?
Mister Mariano, may klase pa ako. Lumabas ka na.
Okay. Pero pag may hindi magandang ginawa tong kumag na ito, sabihin mo sa akin. Okay.
O ano pang hinihintay mo dyan? Asus, yun lang pala eh. <laughs>
Thank you, ah. Sarap.